Hello and good morning ulit and welcome back sa aking uh, YouTube channel. Today po is March nineteen. So episode four na po tayo dito po sa ating pag-aalaga ng hito sa drum. Ayan, so maintain lang po guys yung aqua maintenance everyday. So may natira pang kalahati at ilalagay natin ulit yan ngayon. Ayan, pero syempre magre-release ulit tayo ng tubig na alis sa kalahati. And then mag-activate ulit tayo ng another five grams aqua maintenance. So tingnan natin yung mga isda natin, kamustahin natin. Yan. So okay naman, wala po tayong nakikitang uh, nakatingala or lutang. At this time hindi pa ako nagbabad dito. Ha, total nanolis naman po ito. Ang gagawin ko na lang ay ibubuhos ko na lang yung remaining na nandoon sa ano, sa ito, sa drum. So tanggalin na muna natin itong aerator. Yan. Alisin muna natin ang aerator mga kapisda. At ibubuhos na lang natin tong activated aqua maintenance dito po sa loob ng drum. Ayan. And mag-activate ulit tayo ng another five grams. So everyday ay nag-a-add po tayo dito ng aqua maintenance. Okay? So after natin siyang malagyan, susunod na dyan ay pakakainin na natin sila. Ayan. Ayan, so tingnan natin. Ayan, mapapansin nyo din medyo nasa mood na sila na magkakakain. Unlike nung una natin silang pakainin, hindi sila ganyan ka ka-agresibo kumain. Pero ngayon tingnan nyo naman. Tsaka mapapansin nyo rin may laman na sila. Ma, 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 tumaba na. Yan, magmula nung umpisang pakainin natin siya. Kasi nung nakaraan, medyo payat pa sila dahil nga yun, nagfasting <laughs> sila, hindi sila pinakain dahil biniyahe po natin sila. So ngayon, dahil nakakain na sila, ayan. Okay, so aqua, aqua maintenance lang ang uh, nilalagay ko sa ngayon. Yan, wala tayong nilagay na iba kundi aqua maintenance lang. Ayan, so papakainin natin siya hanggat gustong kumain. So yun yung ginagawa natin. Ayan. Again, one hundred seventy pieces po ito na fingerlings. Nagsimula tayo sa four to five inches. And nasa episode four na po tayo ng uh, pag-aalaga. So day four or day four na lang natin. Yan. So, day four ng ating pakain. Okay, dahil nga matipid din tayo sa tubig, nasa drum lang siya, eh magpapalit, uh, mag, magtatapon tayo ng onti and then mag-a-add.
Ayan, so sa bilang niya na one hundred seventy, sa tingin ko naman lahat po sila ay kumakain at nakakakain. So abangan din natin kung magiging uniform din yung kanilang size. And siyempre naubos na rin yung aqua maintenance natin. Mag-activate ulit tayo ng bago. So pupunuin ulit natin itong uh, lalagyan na to, itong seven liters na to. Plus lalagyan natin ng five grams na aqua maintenance at naka-aerator po siya twenty-four hours. Ayan. So maglalagay ulit tayo ng panibagong tubig dito po sa lalagyan. Ayan. So pupunuin lang natin ito. Okay. Pero siyempre balikan muna natin to. At gutom pa sila. Yan, pakain natin hanggat gusto pang kumain. Okay. Ayan siya. So, pinakain ko siya ngayong araw, alas otso ng umaga. So, pagkakainin ko ulit siya mamayang twelve at mamayang alas singko. Ayan. So, three times a day or more hanggat gusto po nilang kumain dito po sa drum. At nano lispito muna ang ating ipinapakain. After po nito, susunod ko po is pre-starter. Ayan. So, kalat-kalat lang natin para lahat mabiyayaan, kakain. Ayan. Parang matagal na nilang ubusin. I think busog na. Ayan, parang matagal na nilang maubos. Ayan, busog na sila mga kapisda. So, yun lang po yung ating uh, pakain ngayong umaga alas otso, March nineteen, dito po sa episode four or day four ng ating pagpapakain dito po sa ating alagang hito na nagsimula ng four to five inches. Ito mga kapisda, itong aqua maintenance, ayan, everyday po tayo naglalagay ng five grams. So, ganito karami lang. And then, yung tubig na nandyan ay everyday din natin ilalagay sa, sa drum.
Yan. So kung gaano karami yung dinadagdag natin na seven liters, pwede rin tayo magtapon ng ten liters na tubig na mula sa drum. So ganito lang karami yung five grams. Basta saktong mapuno lang. Yan. Ayan po siya mga kapisda. Yan. So ito yung saktong five grams. Lalagay natin dito sa sa ano sa lalagyan na to ng five grams. So dyan lang siya ng isang araw. So mas maganda may dalawa kayong ganyan para hindi kayo maubusan ng uh, probiotics na activated. Mas maganda kasi twenty-four hours siya bago natin magamit. So maghanap ako ng isa pang lalagyan dyan para may extra tayo. Again guys, inuulit ko po, aqua maintenance po ang inilalagay ko. Yan, so dyan ako kumukuha ng pambabad ng feeds at yung iba dinadagdag ko na sa tubig.